Hello mga kamosang, welcome back to my YouTube channel. May bago na naman po akong vlog. Sana po matulungan po natin to. Ayan po, nandito na po tayo sa bahay nila. Papasok na po ako. Ito pala yung kabuhayan nila, ang paggawa po ng mga basahan. Kasama ko na po yung asawa niya at ang nanay niya. Hello mga kamosang, nandito po tayo sa Kaloopan at may bibisat. Mayroon lang po akong bibisitahin. Baka po makatulong po ako. Halika, samahan niyo po ako. Ito si Lindon, asawa ni ate. Kaya, yeah, kamusta po kuya? Thanks lang po. Balita po namin, may asawa po kayong may sakit. Okay. Kumusta ka na, ate? Okay lang. Ano pangalan mo, te? Christy. Ilan taong ka na? 26. May anak ka na? Lala. Yeah, yeah. Lala. Anong nangyari sa'yo? Lala sa motor. Naaksidente po kayo sa motor? Oo. Oh, sa ipit <A4> <laughs> po yung isa Anong taon po yun? Kailan? Uh, nga, ano na? Sa isa taon po. Siguro mga ano. Opos gano'n. Ikaw po yung nagmamaneho? Na Hindi. Sino po? Dalawa ng, ano, ka, lang kami, dalawa lang kami. Sino po yung kasama nyo? Nakakaot, Hindi nyo po ba? Dapat check up? Hindi, hindi ko po siya nung time na naka-denture. Normal to pa dati, no? normal pa. Tapos yung alternative lang lang kami. Ano yung napuruhan sa'yo? Bale nagkasugat yan o sa loob yung sugat? An ano kasugat? May daming kasugat po. Eh. Bali yung pagbagsak mo. Hindi ko nga alam kung anong bagsak. Kasi madali nga yun, hindi ko alam. Tapos hindi ka... Bigla lang kung tumayo tapos ano hindi ko alam kung ano yun. Hindi ka nagpatingin sa doktor? Ah, basta umuwi ka na lang. Bali siya yung asawa mo, kuya. Kuya, anong pangalan mo, kuya? Lyndon. Ilan taong ka na? 29. 29. Ano po bang nangyari sa kanya? Ba't na-accidente po siya? Ano ba ako siya na kilala na accident? Ano, na accident na siya? Bali ilang taon na kayo magka-relasyon? Uh, may, may gitsang taon na rin. May gitsang taon. May anak na kayo? Meron po siya anak na dalawa sa kanya. Eh, kayo may wala pa. Wala pa. Anong trabaho mo? Security guard. Ah, uh, uh, security guard sa isang subdivision. Bali lumapit na kayo sa mga barangay, sa city hall, wala pa. Wala pa. Dapat naman nung kinikita mo yung Medyo kulang-kulang. Bali, ikaw na yung tumayong ama sa anak niya. Pupuntaan kasi kami ni Kanyan. Tapos, inanay, may dumaan na aso. Parang iniwas niya yung ano, motor. Doon kami sa memoplan. Hindi na rin siya nakakatayo. Hindi na siya nakakatayo. Hindi ako nakakatayo lang ng Walang Kailangan ni Hawa. Kailangan ni ano ang trabaho niyo dati ate? Kasambahay? Saan ka po nagtrabaho dati? Marami na Ah, ba bali yung huli, kasambahay. Saan pong lugar yun? Ano ah, na eh. Marami na marami. Hirap din siya magsalita. Ah, naapektuhan din po yung pagpananalita niyo paabot na niya sa niya. Kasi mga na siya. Hmm. Ilan taon na po yung mga anak niya? Yung bunso, tatatlo. Tatatlo. Tapos yung panganay anak-anim, pipito. Hmm. Bali, ikaw na yung ano, nagsilbi nilang tatay. Talagang tinako mo na yung responsibilidad. Tapos, trabaho mo, security guard. Home honor guard sa isang sabi. Ano pong nagustuhan mo sa kanya? Bait siya fine home, hindi masyadong salita yun buti si kuya talagang pinanindigan ka na talagang kahit may anak ka na sa una dalawa ikaw na din yung tumayong padre de familia bait mo naman kuya Ikaw kuya, may nakarelasyon ka dati bago siya? Ah, wala. Wala. Anong gusto mong sabihin? Kami po ay ng tulong para po sa aming mga pangangailangan at sa pangangailangan ng ating asawa at sana mapabuti na po ang kanyang kalagayan. Tsaka mapacheck up. Opo, maraming salamat po. Bali, kanino po itong bahay? Sa, sa kanino. Po, ate, ate. Sa side ni ate. Na, Nasaan po yung nanay mo? Ato. Ma. Hello po ate, nai. Siya po yung nanay. Yung ginagawa po si nanay. Magawa ng ano ng pack holder, tsaka, tsaka doormat. sa mga araw-araw na gastusin para mga Bali si nanay yung tumutulong sa inyo sa pang araw-araw bukod sa trabaho mo. Hmm. Ito yung kabuhayan yung ilo nagong gurmat Nag-aaral na po yung mga anak niya? Yung isa lang. Anong grade na po? Grade 1. Tapos yung bunso, hindi pa. Ano, years old. Ah, pa? Uh, tapos, nagdadaya po. Ba't po kayo nahiya, kuya? Sana pa makatulong po sa pagpapadya ng humigas. Marami pa kaming team na pupunta rito. Tagal na palang hindi napapatignan niya ate, may gitsang taon. Tapos sa buto pa yung tama. Ito siya dati. Hindi ka na nakakalakad ate. Hindi na, kahit lang ako. Ay, meron ako ano. May tungkod ka. Ano lang may anong alalay. ato ka. Ito pala siya dati. Ayun pala siya, Paano kayo nagkakilala kuya? Naki-birthday kasi ako sa, sa dati kong kasama na security. Dati kong OIC tapos yung kaibigan niya pamangkin ng ano ng dati kong uic si, yun naginuman kami doon na kami nagka ah, oh, doon nagkakilala kaya siyempre uh, may video okay ano rin. ginagawa niya doon? bisita lang din bisita rin siya mm -hmm. tapos kumanta lang ako ng video ko kayo niya at siya na sa akin tapos kinuha niya na yung number mo <laughs> Tapos doon na kayo nag-start mag ano. pa paano yung communication? Nad ka niya sa Facebook, uh, so ano? Strong. Messenger. Tapos, pag gumakain siya, o nakakain naman siya. Hirap din siya kumakain. Ito yung anak mo, ate. Yung panganak. Anong timbang mo dati nung hindi ka pa na-accidente? Nasa 50 ano? plus. 54 mm, Tapos ngayon 32, na 32 kilo na lang siya 30, Pag ano mga kinakain niya Normal lang din Anong um, uh, pagkain lang din namin dito mm. Tapos pag naliligo Inaalalayan mo siya So mm -hmm. in Miracles may biyaya Kapanda dadating. <laughs> Tsaka pag may libreng check up Kay madam mm -mm. Mm, Pa check up ka para matignan. Oo, si Madam, Dima, At saka sa orthopedic. Ito, nung pinahirot na. Tapos pag tumata, hindi niya siya gano'n. Ganyan na lang yan. Kaya hindi niya siya magkaganon. Habali, bumaloktot na siya. Kasi yung naipit na ugat, hinihigop niya yung ibang ugat. Hmm. Kaya pati pagsasalita niya. Oo, oh, oh may iksi yung mga ano ugat. Hindi ka ba nag aano tayo nag mga vitamins? Wala kang mga gamot? Mga gamot, mga Ma vitamins wala, sa ugat. Wala po. Wala. Walang mga gamot, kahit anong gamot, wala. Tapos malalaan hmm. na. Mga herbal, Hindi wala. Hindi ko alam. Wala. Yung team namin magdadala dito ng ano, mga gamot tapos kung ano yung maitutulong namin.